So yun, hello mga guys. Ayan, for this video, ayan, uh, turu- turuan natin magluto ang ating uh, mga anak mga guys. Ayan, so ito yung aking panganay na si Raven Dave. Ayan, turuan natin mag uh, luto ng gulay. So ginisa niya na muna yung ano, pansahog dito sa gulay na saba. So gugulayin natin kasi masarap to. So lalagyan natin ng giniling with uh, gata. Ayan, so uh, naggisa na sa dyan guys.
Nice.
Uh, ano pala yan mga guys, sardinas. Kasi hindi nakabili ng giniling kaya nauwi sa sardinas mga gar. Ayan, shoutout sa mga viewers natin. Ayan, naggisa-gisa muna dyan si Raven Dave ng uh, bawang at saka sibuyas. Medyo takot-takot pa mag uh, kugay-kugay sina bawang sibuyas mga gar. Ayan, ganyan lang guys ka-basic. So uh, medyo pa brown brown muna yung uh, bawang sibuyas, tapos ilagay na yung uh, sardinas. Napakasarap dito guys na gulay. Tapos ano natin yung ano, yung uh, tuyo na ano, na bisang. Ayan mga gar. So ito na nga. So uh, ginigisa na ni Raven yung ano, bawang sibuyas mga gar. Napakalupit. Habang bata pa guys, so turuan natin para pag once na wala tayo sa bahay, magaling na siya. Ito yung Ligo Sardines, baka naman Ligo Sardines. Ayan, nilagay niya na. So pumipisik-pisik niya guys. Medyo natakot si Raven kasi pumipitik-pitik yung mantika. So sabi ko lagyan agad ng tubig para mawala yung ano dyan, pisik-pisik ng mantika. Ayan guys. So yung uh, ano dyan, uh, saba guys na saging. So inano natin, in-slice na para ilalagay na lang dyan sa kawali. Ayan mga gar. So nilagyan na yan ng tubig para hindi nagaano man yung mantika guys.
Wow.
Ayan. So uh, kinugay-kugay muna niya guys. Ayan, napakasarap nito. Ito lang ang ulam namin para medyo tipid. Ayan yung uh, saba na saging. Isang ano lang yan, isang sapad or isang ano lang, pisngi ng saging. Pero medyo marami na siya guys, diba? So binuhos na ni Raven. Ayan, kung makikita mo, uh, tinaktak na yung laman ng ano, ng planggana. Ayan yung saging. Sabi ko alisin niya dyan para at least mabilis maluto mga lodi. Ayan guys, so kinugay-kugay niya na ulit.
Ayan, for the kugay ulit. So mamaya ah, medyo pa anuhin muna natin sa sardinas mga lodi ang uh, saba na saging. Ayan, shoutout sa mga viewers natin dyan and sa mga solid supporters natin. Thank you sa pag-like, pag-share, pag-comment sa mga viewers natin dyan. Ayan, so malapit na mag uh, ayan, lagyan mo na yan ng asin. Ayan, para timplado. And lagyan din ng magic sarap at saka para sumarap ang luto. Ayan, tapos lalagyan na din mamaya ng gata, yung unang gata kasi pangalawang gata sa huli na, para medyo masarap yung pakaluto niya guys. Ayan, so mga basic lang muna yung tinuro natin para at least mabilis matuto ang ating mga panganay na anak.
Wow.
Ayan, ganyan lang yung turo sa, sa kanya para mabilis. Lagyan ng sili, ayan, siling green para masarap ang uh, luto nito guys. Ayan, so lalagyan na rin ng gata. Ayan, lalagyan na rin na maya-maya kasi kinukugay-kugay muna ito mga lodi. Diba? Para sumarap ang, ang luto niya. So lagyan ng konting bitsin, ayan, para medyo may timpla. Ayan, tak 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 tak, ayan. So konti lang ang butas niya kaya ang tagal lumabas diyan. Ayan mga lodi, so medyo kinugay-kugay na naman. So nagkaduronot <laughs> ang ginugulay ni Raven. Ayan, napakasarap nito mga lodi. So yan mga guys, ayan, binuhos na ni Raven yung uh, pangalawang gata guys. Ayan. So ito na yung gulay niya na saba guys. So napakasarap nito mga lodi. Sardinas with saba. Ayan yung pangalawang gata. So palunop-lunop yan mga guys. Ayan, shoutout sa mga viewers natin and shoutout din sa mga solid supporters natin dyan. Ingat kayo lagi. So thank you and God bless sa lahat ng mga viewers natin. So bye bye po. Ingat kayo.